Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, magmasilya na tayo sa ating hanging cabinet mga boss. Ito mga boss, ito pala yung design niya. Parang sa kanto mga boss, pamatay kanto. Nilagyan natin ng pa-curve, parang pakpak mga boss. Ito mga boss, ito pala ang ginagamit natin nga masilya mga boss. Ito yung sure tight. Ito mga boss, lacquer ito nga masilya mga boss. Madali lang matuyo. Kailangan ng lagyan natin ng sanding sealer para medyo basa siya mga boss. Mas maganda ito mga boss, medyo basa, ma, hindi agad siya matuyo. Ito mga boss, hanggang lima at saka anim mga pahid mga boss, tuyo na. Kaya yung pagkuha natin ng masilya mga boss, maliit lang. Ito mga boss, medyo matagal ito gawin mga boss, medyo mahirap din gamitin ng pang masilya dahil ang dali niyang matuyo mga boss. Pag kailangan ng timing sa pagpahid, pagbalik ba, pagbalik-balik yung pahid natin, yung dinaanan ng palita mga boss, parang gagaspang na siya, masisira yung pagmasilya ng mga boss. Pag magaspang na siya, kailangan ng patuyuin, lihaan at balikan ng pagmasilya. Ito na po yung diskarte mga boss. Ito mga boss, medyo maliit lang yung kinuha natin sa lata. Tapos pahid mo ng dandahan at saka timing ng pagpahid. Ito lang po yung mahirap sa lacquer. Then yung body filler mga boss, medyo mahirap din, mga kas, pati. Itong lacquer mga boss, ito yung maganda mga boss kasi yung pag-varnish natin mga boss, hindi man katulad ng iba yung haspi, kulayan ng primer gray, tapos haspihan. Ito sa atin mga boss, kung anong kulay ng plywood mga boss, ito yung ito rin yung timplada natin sa ating masilya mga boss. Kasi yung masilya ito mga boss, di, dilaw ito mga boss, hindi ito katulad ito may pagka brown brown. Din ito mga boss, ito yung karamay natin. Shout out niya pala sa iyo kapatid, Leo Alboro. Ito mga boss, ito yung nagliha sa ating pintuan. Saka mahirap kasi mga boss, nag-iisa lang tayong gumawa nito at saka pagpinis. Ito pala mga boss, ito yung mentor natin sa pag paano tayo nat natutong mag-spray, mag-varnish. Ito yung mentor natin mga boss. Kumbaga mga boss, matandang mandidirigma ito mga boss. Dito tayo natuto sa kanya kasi meron silang shop nung ngayon at nung, noong unang araw dito, uh, doon tayo nagtatrabaho sa kanila mga boss. Kaming tatlo sa ama niya yung nagtatrabaho sa shop.
Doon dito, dito uh, doon tayo natuto sa paggawa ng katulad nito, mga diskarte. At saka ito yung pagbarnis. Nagpasalamat tayo sa, sa kanila mga boss dahil napasok tayo sa kanilang shop. Then ngayon, meron na tayong shop. Okay naman mga boss. Kung marang, parang kasama lang kami sa shop, nagbigayan ng trabaho. Sila mo yung nagbibigay sa akin ng trabaho. Ito mga boss, sa kanya ito, sa kanila ito nga project. Ako lang po yung pinagawa nila. Then ito mga boss, second coating na tayo mga boss, para mawala yung magaspang ng plywood. Ito lang, ito pala yung sasabi ko mga boss. Yung pagbarnis namin mga boss, hindi mawawala yung grano. Nandyan pa rin ang grano, meron lang kulay na maliit. Makulayan lang ng konti para itong sa itaas mga boss, itong crown, mas maganda nito, medyo uh, light lang yung kulay para makikita yung grano ng kahoy. Ito mga boss, medyo dark dark ito ng kulay dahil magsumabay tayo sa plywood mga boss. Kasi yung frame natin at saka molding, yung edging, kahoy niya. Then pag plywood, mag magkaibang kulay yan mga boss. Kailangan ng kulayan ng ah, hindi naman dark, kailangan lang ng mawala yung parang pareha lang ng kulay. Ito yung mahirap sa varnish mga boss, yung pagmasilya natin, hindi masilya-masilya ka lang. Ang ginagamit natin masilya, hindi body filler kasi makikita yan mga boss sa pagbarnis. Pangit tignan mga boss. Makikita yan sa katulad namin mga varnish mga boss, nga sanding sealer, lacquer thinner, lacquer flow, yung halo, haluin, tapos lagyan ng kulay, burn amber, yellow, yellow at burn amber nga kulay. Yan lang ang ilalagay namin color mga boss. At saka i-spray namin para para merong kulay yung frame at saka yung pintuan. Hindi kagaya ng iba mga boss, yung primeran lang gray, tapos masilya, body filler o ano ba anong masilya, tapos haspiho nila, lagyan nila ng grano ng kahoy. Ito sa atin mga boss, kung anong original ng grano ng kahoy, siya ring makikita mga boss, wala tayong pinag-iba. Ito lang po yung mas maganda sa varnish mga boss, yung natural color. Then itong masilya natin mga boss, kailangan ng lagyan natin tinting color para pag matuyo, pareho lang din ng plywood. Hindi yung tignan ng pare, gaya ng body filler, dirty white yung makikita.
Ito lang po mga boss, yung sa amin, yung varnish, hindi haspi. Medyo ang proseso sa haspi matagal at saka gastos, pero magdepende naman yan sa may-ari mga boss. Ito mga boss, sa amin mga boss, yung nasanayan namin, yung varnish at saka pintura, yung auto finish. Mas maganda mga boss, yung grano ng kahoy makikita. Ito lang po sa amin mga boss, kaya iba naman tayo ng diskarte, yung pamaraan sa pagbarnis. Ito mga boss, ito yung pala yung sinasabi ko mga boss, yung stante eh, yung parang sa ilalim ng kabinet mga boss. Open ra ito mga boss, lalagyan ng mga maliit ng gamit ng kusina. Ito mga boss, lagyan natin ng masilya kasi ito yung makikita. Then itong paglagay ng masilya mga boss, dalawang, dalawang paglagay mga boss. Vertical, dayon pag uh, pangalawang paglagay natin mga boss, horizontal, para yung pagpahid natin hindi gaano makikita sa pagliha. Tulad ko sa sinasabi ko mga boss, kailangan ng maliit lang yung pagkuha natin ng masilya kasi ang dali lang matuyo. Anim na pahid, tuyo na mga boss. Ito mga boss, yung nauna natin na pagpahid mga boss, tuyo na, tuyo na, tuyo na yan boss. Ang dali lang matuyo. Ito yung mahirap sa lacquer mga boss. Yung kas, ang dali din matuyo. Pero pangit naman mga boss kung kas yung gamitin natin dito dahil tulad ng sinasabi ko, yung kulay ng kahoy kailangan ng makita yung grano, yung kulay at sa grano mga boss, kasi mahirapan tayo mga boss kapag kulay yung katulad ng body filler, kas, at saka yung ano-ano ba yung mga pamisilya dyan nga mga puti, medyo mahirap tayo sa pagbarnis. Ito mga boss, second coating ito mga boss. Horizontal naman yung pagmasilya natin para magandang tignan.
Ito mga boss, pagkatapos uh, pagkatapos ito mga boss, gamitan natin ng liha. Yung four forty mga boss para hindi siya magaspang tignan. Dayo, tapos lagyan natin ng sanding sealer dalawang beses, lihain ng one forty, tapos color. Pagkatapos ng koloran mga boss, liha ka na naman, then top coat. Ito pang final na mga boss. Yun, dito sa sa inside mga boss, lagyan din natin ng masilya para maganda ang tignan. Kasi ito mga boss, ito yung makikita sa ilalim. Kailangan ng malinis at saka walang grano ng plywood yung magaspang. Ito mga boss, pagpahid na ito mga, mga boss, medyo color, color yung masilya. Then sa mga unti-unti, babalik din siya ng kulay ng plywood mga boss. Diyan nyo makikita mga boss nga andang madali lang matuyo. Tulad dito mga boss, bagong pahid, medyo dark. Then yung nauna natin pagpahid mga boss, bumabalik siya sa kulay ng plywood. Makikita nyo naman. Kaya yung sinasabi ko, andali lang matuyo. Hindi kailangan ng pabalik-balik ng pagpahid kasi magagaspang. Pangit na yung yung resulta mga boss. Ito mga boss, abangan sa pagbarnis ito mga boss. Kita lang yung nag-iisa yung nag-spray dito kasi yung isa mga boss hindi na babalik. Kasi yung mga tao dito mga boss, iilan lang yung marunong magliha at saka mag katulad ko magmasilya, ang katulad ng mga barnis. Ang karamihan nito mga pintura ng bahay, yung mga latex lang. Ang itong mga katulad nito mga boss, yung mga lacquer, medyo critical ito mga boss, kailangan ng diskarte sa pagpahid. Ito mga boss, kadalawang beses ito pahir, balikan ng pagpahid mga boss ng gamitan ng masilya para mawala yung gaspang ng plywood, para maganda naman tignan. Ito mga boss, dalawang piraso ito mga boss. Ikabit doon na doon natin, idugtong lang natin mga boss para maganda.
Ito mga boss, dalawang balik na ito mga boss. Ito na yung final. Horizontal na yung pagpahid natin. Ito mga boss, medyo mahirap gawin ito mga boss, pero kailangan lang gawin mga boss para maganda. Para pulido yung trabaho natin. Maraming salamat mga boss, abangan sa pagbarnis nito.